Ipinalabas na ng Judicial and Bar Council ang shortlist ng 7 nominado sa pwesto ng Supreme Court Associate Justice. Ang talaan ang pagpipilian ni Pangulong Aquino para sa pwesto ng Associate Justice na iniwan ni Chief Maria Lourdes Sereno. Si Joseph Parafina nag-uulat.
Nagpalabas na ng shortlist ang Judicial and Bar Council para sa mga kakandidato na nabakanting posisyon ng Associate Justice ng kataas-taasang hukuman. Nangunguna sa tala na nakakuha ng tig-7 boto ay sina Government Chief Peace Negotiator Marvic Leonen, Rafael Lotilla, Court of Appeals Presiding Justice Andres Reyes at CA Associate Justice Rosemary Carandang. Nakakuha naman ng tig-6 na boto sina Court of Appeals Justice Jose Reyes, Noel Tijam at 5 boto naman ang nakuha ni La Salle Law Dean Jose Manuel Diokno. Matatanda na siniguro naman ni Dean Leonen ang pagiging independent nito sakaling palarin siya na maitalaga bilang Supreme Court Justice. Binigyan din pa nito sa panayam ng JBC na nanominate na siya noon pa man bago maganap ang Framework Agreement sa pagitan ng Moro Islamic Liberation Front. Tulad ng dati naturang mga shortlist na ito ay susumite kay Pangulo Aquino III kung saan pipili naman ang punong ehekutibo ng papalit sa nabakanting pwesto ni Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Joseph Parafina.